May nagtanong sa akin, "Good day, Boss Ry. May OLA din po ako at hindi pa bayad. May nag-text kasi sa akin pero hindi nagsabi kung saan OLA sila. Ang sabi ay nakakuha na daw sila ng permit sa mayor office dito sa amin para hatakin daw mga gamit ko para pambayad ng utang ko. Totoo po ba yun?" <laughs> Ayos. <laughs> Ibang klase ho talaga itong mga OLA na ito, mga inventor. <laughs> Okay, bago natin sagutin, no, yung inyo pong katanungan, eh, imbitahin ko muna kayo, no, na suportahan po ang aking mga social media account, no, sa YouTube, Facebook, and TikTok. Okay, sagutin po natin siya, no. Ang sabi po nung OLA ninyo na hindi nagpakilala, which is ganyan ho ang ginagawa niya mga yan. Bakit ho hindi sila nagpapakilala? Kasi ho, takot yan sa mga multong ginagawa nila. Oh, kasi ho, nanghaharas ho sila, di ba? Tsaka nananakot. Oh, hindi talaga magpapakilala yung mga yan. Kasi takot sila, mabalikan sila sa mga kalokohang pinagagagawa ng mga ungas na yan. Kaya hindi sila nagpapakilala. Pansinin niyo ho pagka nagpapadala sa inyo ng messages at saka email, ano sinasabi? Di ba? May utang daw kayo sa online lending apps. Walang pangalan. May mangilan-ngilan ho naglalagay ng pangalan, pero hindi ho lahat. Kalimitan po walang pangalan. No, anonymous sila. O, eh, paano sila makikilala? O, di ba? Ang loko-loko nga eh. Tapos, <laughs> ito sabi niya, ito nakakatawa rito eh. Kumuha na raw ho ng permit sa mayor's office. Kaya, magtatayo ho yata ng negosyo dun sa lugar niya eh. Kumukuha pa ng mayor's permit eh. <laughs> Loko-loko talaga. Hindi po ba? Kasi daw, kaya kumuha ng permit sa mayor kasi maghahatak daw po ng gamit ninyo para pambayad doon sa utang ninyo. No? Hindi ho nila kayang gawin yun. At mali ho itong impormasyon na to. No? Wala hong there's no such thing ho, no, na permit sa mayor para maghatak ng gamit. No? Kalokohan ho yun, no? Ang meron lang hong karapatan, no, na maghatak no ng gamit ninyo, no, kung ito po'y patungkol sa utang, ay ang korte. Ano po, may kailangan ho, meron silang writ of execution, no? May court order ho dapat 'yan. Hindi ho basta-basta 'yan. No, halimbawa ho, no, may nag-file ho sa inyo ng small claims, okay? Ngayon, during the proceedings po, no, mediation, no, kakaroon kayo ng usapan. So kung ano ho yung mapagkasunduan po ninyo, no, eh yun ho yung gagawin. Ngayon, let's say, ano po, hindi natupad, no? Siyempre, manghihingi ho ng ano yan, kumbaga, maglalabas ho ng writ of execution si judge, no? Kailangan ho i-request kasi yun ng nag-file ho na small claims. So pag kayo nag-grant po, no, pupunta po si sheriff, no, sa inyo, no? I-assess niya po yung inyong ano, yung inyong mga properties, no? Maaari ho kasing i-garnish yung salary, no, mga properties po, sasakyan, bahay, no, kung ano-ano pa hong ano po pwedeng ibenta, no, para po hahatakin ho yun ng korte, no? Tapos ibebenta po nila kung ano po yung proceeds nun, no, na pagbentahan, yun po yung ibabayad doon sa lending, no? Hindi ho yun yung kukunin, kumbaga, wari nakakuha ng kotse, no? Si sheriff, no, nakapaghatak ng kotse sa inyo. Hindi ho yung dadalhin sa ano, sa lending. Ibebenta ho sa korte yun. Tapos kung ano po yung halaga nung proceeds, yun po yung ipambabayad doon sa nahiram nyo sa lending, no? Hindi ho yung kagaya nitong sinasabi nitong tanga na OLA na to. Saan ho nakakita? Permit sa mayor's <laughs> office. Bakit nagtatayo ba sila ng kumpanya, ng ano dyan, ng business? Oh. Kalokohan talaga. Mema lang, no? Kayo mga OLA, mema lang kayo. No? Wala akong kakayanan, no, ang <laughs> mayor's office na ano, na maghatak. At hindi ho papayag si mayor, no? Sino ang mayor ang papayag na ano, magbibigay siya ng permit para maghatak ng ano, gamit? Sige nga, isa lang din ang hahanapin sa inyo nun. Court order din. Oh. Di ba? Pwede ba yun? Pupunta kayo sa ano, sa munisipyo. Mayor, pahingin yung permit, hatakin ko yung gamit ni ano, ni Juan de la Cruz. Pwede ba yun? Hindi pwede yun. Mario Joseph, sasabi si Mayor doon. Di ba? Mga kalokohan itong OLA na to, wala talaga, no? Kumbaga may masabi lang po sila. No? So halatang halata akong pananakot, di po ba? So, dun ho sa nagtanong, no, eh, bayaran nyo na lang po yung inyong nahiram. No? Kasi nagamit nyo rin naman, no, kahit papaano, no, yung nahiram ninyo. So, ang gawin nyo po, no, kung hindi nyo pa ho talaga kayang bayaran ng buo, no, eh mag-ipon ho muna kayo. Tsaka nyo ho siya, ano, bayaran ng one shot. Buo nyo hong babayaran, ha? Huwag nyo hong babayaran ng partial. Kasi ho, pagka partial nyo siyang binayaran, nako eh, dun lang ho sa interest mapupunta yan. No, hindi ho kayo matatapos sa pagbabayad sa mga damuhong online lending apps na yan. No? Ganyan ho ginagawa nila. Pagka kayo nagbayad ng partial, dun lang sa interest ho napupunta. Hindi ho nababawasan yung principal. Eh di sino hong talo kayo. Kaya ang gawin nyo ho, no? Mag-ipon ho kayo. Pag nakaipon na kayo, bayaran nyo ho ng one shot. No? Para malaman nyo kung magkano talagang babayaran po ninyo, no? Eh pumunta ho kayo dun sa may apps nyo, o kung natatandaan po ninyo kung magkano talaga babayaran nyo lang dun sa due date ninyo, yun ang bayaran ninyo. Ano po?
Magbayad ho kayo doon sa mga payment channels nila, no? Tapos, ano yan, meron silang reference number yata na ibinibigay. O, doon ho yun ang gamitin ninyo. Pwede naman ho ninyong gamitin ng GCash, Maya, 7-Eleven. O, doon ho kayo magbayad. Tapos po, picturean nyo yung proof of payment. Pagka-picture nyo, email nyo ho sila. Ayan ho, bayad na ako. Tapos na nga mo. Yun na. Yun lang gawin ninyo, no? Pagka ano ho, paulit-ulit pa ho yung tawag sa inyo, tsaka ano, pangungulit at panghaharas, eh, yun na nyo na ho. Ay, i-complain nyo na ho sa SEC, no? Sa NPC, sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Ito po, ipa-flash ko po, ayan po. Yung mga sangay ho ng gobyerno, no, na po pwede ho kayo mag-file ng complaint. Yan, nandyan din po yung kanilang email address. Ano po? So kung meron ho kayong mga proof, no, yung mga screenshots, no, na merong panghaharas, no, pananakot, no, i-attach nyo po doon. No, tapos kung meron hong ano, kasamang cyber libel, cyber libel po meaning ipinost po yung mukha ninyo, no, may kasama pong paninirang puri, no? Kumbaga nakalagay scammer alert, o kaya wanted, o, yung mga ganun, no. Yun ho, cyber libel ho yun, no? Kasi ipinost ho yung inyong information at pati yung inyong mukha, no, sa social media. Okay? So, pwede nyo silang sampahan ng cyber libel. Ano ho yun? May criminal liability ho yun. No? Tapos, pagka sinampahan, samahan nyo ho ng danyos, no? Para makabawi ho naman kayo kahit papano ng ano, nung sa naramdaman ninyong depression or anxiety. Oh. Kasi ho, ang gusto lang naman ho talaga nitong mga damuhong ola na to, no, is sirain ho ang pag-iisip ninyo. No, kaya ho kayo ginaganyan. Kaya kayo ho, no, sa lahat ho na nanonood sa akin, no, mapabago man po o dun sa mga datihan na pong nanonood, no, maraming salamat po sa inyo. Eh, tatagan nyo po ang sarili ninyo. No, lalo ho pagka alam ninyong hindi pa kayo makakabayad sa due date nyo. No, kasi ho, ang gagawin niya mga damuhong ola na yan, eh, iharas kayo. Pero nyo, due date pa lang ho, no? Talagang katakot-takot na harassment na abutin nyo. Pati contacts nyo. No, yung mga nasa phone book nyo na nakuha po nila, no, yung nabigyan nyo ng access. Actually, ninakaw talaga nila yun kasi saan kayo nakakita? Hindi magtutuloy. Oh, yung paghihiram nyo ng pera, pag hindi nyo sila ginranta ng ano, access. O, di pag nanakaw din yun, mali yun eh. Oh.
Diba? So, yun yung tatawagan nila ng tatawagan. Kukulitin nila ng kukulitin. So, mape-pressure ka ngayon. Diba? Kung ano-ano iisipin mo. Eh, wala ka pa talagang pera pambayad. O, gagawin mo, manghihiram ka rin sa ibang OLA. Eh, baka mamaya dun pa rin sa kumpanya nila na yun. No? Kasi yo, yung mga OLA na yan, no? Isang kumpanya, let's say, 10 yung online lending apps nila. Yan yung mga kaluko-luko yung mga yan. E di syempre, pag nakahiram ka, tatapal mo dito. O, at mangyayari sa'yo, ganun na lang. Kung wala ka pang pangbayad dito sa nakuha mo ng ano, huli, manghihiram ka na naman, patatapal mo na naman, mababao na ho kayo pagka ganyan. Yan ho'y huwag niyong gagawin. No? Kasi pag ginawa niyo, dyan ho magsisimula kalbaryo ng buhay ninyo. Eh kasi biruin niyo kung ano-anong harassment ang gagawin sa inyo ng mga yan. Tawag dito, tawag doon, message dito, message doon. Tapos, ang masakit pa dyan, pagka iinano kayo, siniraan kayo sa social media. Gagawan kayo ng group. Mga loko-loko yan eh. O, hindi lumaban ng parehas. O, di po ba? Kaya, pagka ako nakaranas kayo ng ganun, i-demanda niyo po. Complain niyo sa mga ano, sa ngayon ng gobyerno, dun sa pinlash ko kanina. No? Tapos ano, kumbaga ho, mag-ano kayo ng abogado nyo para maidemanda nyo talaga sila. No? Kasi ako, maniningil ho ako, hindi ho ako abogado ha. Ako'y nagbibigay lang ho ng payo sa inyo, no? Dahil nga ho ako'y maniningil. Dahil busit na busit na ho ako dyan sa mga OLA na yan. Sinisira ho nila yung industriya na matagal ko na hong ano, hanap buhay. Oh. Katagal ko hong naniningil, hindi ho ganyan. Oh. Sinasalbahin nila yung ano eh, yung hanap buhay na mahal ko eh. Yan ho ang ano nagbibigay ng ano ng pagkain, no, para sa pamilya ko. Itong hanap buhay na to sa paniningil. Tapos sasalbahihin niyang mga yan. Manong umayo sila sa paniningil? Kasi natatypecast kami. Akala lahat ho ng ano ng maniningil ganyang kabalasubas eh. Di po ba? Ayaw lumaban ng maayos. Hindi ganyan ang paniningil. May proseso yan. Oh. Hindi ho nakukuha sa takutan ng paniningil. Oh. Lalo ngayon, regulated na. Oh. Meron na nga ho tayong prohibition on unfair debt collection practices. Oh. Nilista na po doon kung ano'y bawal. Oh. Masaklap, yung bawal ang sinusunod nyo. Mga bugo. Di ba naman kay sira ulo? Hindi inilista yun doon para yun ang sundin nyo. Para yun ang gawin nyo. Inilista yun, bawal yun. Ibig sabihin, huwag nyong gagawin. Bobo talaga kayo. Mario Joseph.
Doon mo sa ano, nagtanong, wala ho ito. No, huwag niyong intindihin yan. Mayor's <laughs> permit. Wala yan. Magtatayo yata sila ng negosyo dyan sa lugar niyo eh. Permit sa mayor eh. Teteng. Lagi niyong isipin, no? Wala hong karapatan, sino man ho, no? Bukod po sa korte, no? Sa sheriff. Basta may court order, merit of execution, yan, pwede ho silang maghatak. Pagka wala ho nun, eh, wag ho kayong papayag. Okay po? I hope nasagot ko po itong katanungan na to at sana po ay makatulong. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta at panonood sa aking mga videos. Maraming salamat po sa inyong pag-share, pag-like, at pagko-comment, no? At lalo na po sa inyong pagtatanong sa akin, ano po. At kunin ko na rin po itong opportunity na to para imbitahan ho kayo na suportahan po yung aking mga social media account sa YouTube, Facebook, and TikTok. Hanggang sa muli po, yun lang.